Pinuna ni Senador Joseph Victor Ejercito ang gobyerno sa mabagal na kilos para sa modernisasyon ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Ayon kay Ejercito, dapat na madaliin na ng pamahalaan ang modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines. Ginawa ng senador ang pahayag kasunod ng huling insidente ng pambu-bully ng China kung saan tinutukan ng military-grade laser ng Chinese Coast Guard ang mga tauhan ng barko ng Philippine Coast Guard na naging sanhi ng temporary blindness ng mga sakay nito. Dahil nga sa insidenteng ito, kaya muling kinalampag ni Ejercito ang gobyerno na bilisan na ang modernisasyon sa hukbong sandatahan at palakasin ang defense posture ng bansa, partikular na ang bahagi sa West Philippine Sea. Kailangan na aniya maglagay ng naval force na kayang magpakita ng malakas na presensya sa pinagtatalunang rehiyon. Bukod sa modernisasyon, iginiit ni Ejercito na magandang pagkakataon din aniya ito para makipagtulungan sa mga kalapit na bansa at mga defense partners para kontrahin ang pambu-bully at panghimasok ng China sa West Philippine Sea. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.